Nalalasahan po naman nila yung tubig. Oh. Marunong na oh. Katuwa. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito na po. Update ko po kayo sa tuta po, oh, sa wild dog. Yan, andito po tayo sa kubo number 3. Gawa po ng malapit po siya dito. Oh, yan. Kahit isa po sa atin, hindi natin alam kung ano naging kalagayan ng aso po. Sa pagkakataong ito po, babalikan po natin. Tapos ay pakainin natin. Oh, pakainin uli natin yung tuta or nandun man po yung nanay. Ano po, hindi po natin malalaman ang sitwasyon. Pagka po nandun yung nanay, hindi po natin siya siguro malalapitan. Siguro ilagay lang natin yung pagkain doon sa gilid. Oh, yan. Tara po, sama-sama po tayo. Yun, dito na rin po tayo nag-intro. Hindi nila po tayo. Puntahan na po natin. Siguro po kung mapaamo natin yung aso, mas maganda dito sa area dito para mas makabisado na po nila yung lugar. Yan, dito po. Nasa bandang kaibabaan lang po yun. Kaya po doon natin pupuntahan. Dadaan po tayo sa mga sapa. Oo, at saka po doon sa maliit na ano, na tubig. Yun, tara po. Pagka po nandyan yung inahin, hindi po tayo talaga makakalapit dyan. No? Kasi kahit sino man po, maging ama, maging ina, gugustuhin nila proteksyonan yung kanila pong mga anak. Oh, yan po ang mangyayari. Kaya po, tara, ating aanuhin po, titingnan na nga. Grabe init. Tama-tama po naman, pabor doon sa aso na mas mainit kasi tuta pa sila.
Kahit po tag-il ninyo pa. Ibig ko sabihin eh, kahit pa paano po may dumarating pa rin ano, tubig. Running water pa rin po. Oh. Running water pa rin. Kung po yan ay mapipisan sa sakahan, kumbaga kung kailangan po ng tubig, ang dami pa pong maisip niya na ano pananim. Hindi nila po tayo. Para may gumagalaw din po doon na iba. Malapit na po tayo kasi nandito na ilog. Tahimik po ng lugar. Mukhang nandun na po yung inahin. Andiyan na po yun. Oh, wala. Tingnan po natin yung pakain. Nabawasan lang. Bali dito po natin nilipat at nilalanggam.
Ingat lang ho tayo sa lipa oh. Ay, lipa. Ano, kumusta? Tapang na ah. Tapang nyo na ah. Kilala nyo na, nga mo. Kumusta? Ang lalakas na po. Oh. Papakainin po natin sila. Ang lalakas na, nakakatayo na. Oh. Layo na ah. Kawawa po naman pagka binabalikan po naman siguro ng inahin. Siguro naghahanap po ng pagkain. Ang laking pabor po naman nung tayo ay ano, nakakapunta dito. Bali kahit malayo po, pinupuntahan po natin ito para lang mapakain po. Dali, oh, tika. Gutom na gutom na oh. Hugasan ko lang yung pakainan ha. Mamaya, mamaya. Oh. Sabik sila, sabik. Oh. Ano, kumusta ka? Dali. Mamaya, papakainin, papakainin. Ang lulusog oh. Hindi po pala natin malaman kung anong kulay ng kanilang inahin, ano, kung siya ba ay brown. Kasi hindi pa natin maakto kung siya ba ay puti. Oh, kala ko andito na. Saglit lang, saglit. Kukuhain natin yung pakainan mo. Ito po yung ginawa natin pang kuha ng tubig. Tapos ito po yung pakainan. Bali yung pong pakain, tinabi lang natin dito sa gilid. Tinaas po natin kasi baka humadagit ng uwak. Yan ah. Dami pa ah. Hugasan lang po natin na sa ilog. Tapos tatabo tayo ng tubig.
Palalimin lang po natin ito. Meron pala ako dito. Kasi yung sikip. Ito po yung lalagyan natin ng tubig inumin. Bali nasa kalagitnaan po ng ano, gubat yung aso po. Wild dog.
Naghihintay na oh. Dali, usod. Excuse, dali. Tahimik. Oh, dali, dito sa gitna. Hihintay na po sila oh. Dito, dito. Gawin po natin, babasain po natin yung pakain. Babasain po natin ito bago po ipakain sa kanila. Chuchu. Basta po binasa lang natin para mas madaling matunaw. Dali na, kain na kayo. Galing. Dali na, kain na oh. Tuturuan. Ito mo kapatid niya oh. Galing-galing oh. Ang dali oh. Kain oh. Malasahan lang nila yan. Ang galing nitong isa oh. Lakas, lakas, lakas. Ang galing na oh. Kain na oh. Tinuturuan po natin oh. Yaw. Ito oh. Yan, natututo na po oh. Itong isa ang galing oh. Sanay na sanay. Dito po naman sa kabila oh.
Yan, oh. Dali. Sa isa po natin susubuan yung hindi pa marunong. Dali, oh. Tahan, tahan, oh. Hindi, hindi, oh. Pag po naman nalasahan nila, ayos, oh. Dali, oh, lahat, oh. Nasasanay na po, oh. Dali, para masanay na lahat. Oh, tama ka na, oh. Nasusobrahan ka na. Hindi, hindi, oh. Nasasanay na po sila lahat. Ikaw, oh. Dali, oh. Hindi, oh. Nalalasahan po naman nila yung tubig, oh. Marunong na, oh. Katuwa. Mas gusto po nila yung basa.
Ang lakas na po nilang kumain. No? Lahat po, nakakain na po sila lahat. Oh. Kahit itong isang ayaw, oh. Ayan, oh. Dinidilaan niya lang, oh. Kaya po importante basa. Nakaka-excited po na makita natin yung inahin. Hindi po natin alam kung brown ba siya, puti. Oh. Ayan, sigurado po naman natin na lahat ay nakakain na, oh. Dali, busog na busog na tong isa, oh. Medyo inawat na po natin. Tubig, oh. Tabi chuchu, alis. Medyo babasain po natin para ano. Para po lumambot at kahit madidilang nila yung tubig, okay na po. Busog na rin sila, gawa po may lasa na yun. Bali, nakakatuwa po ano. Kahit po medyo malayo po itong lugar, sinasadya ko pong puntahan, opo, para lang matulungan po itong mga wild dog na ito. Oho, yan. Sana mapaamo po natin, no. Kasi kumakahol na siya pagka tayo dumarating. Yan, sure po naman natin na ano na, nakakain na sila lahat. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. No? Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ang episode na to po, laking tuwa po natin na natutulungan natin itong mga wild dog. Ayun. Bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pasubscribe na lang. Pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.